Mama daw.
Do, Ginoo ko inon sa mana. Shout out sa manicurista ni Madam. Taga-sasa. Oh. Ang Ginoo ko eh, si Do ginalubi ka.
Sige.
Tama na, tama na.
Hindi, tama na.
Oo, dok dako oh. Diyos ko, sao na lang nang sa piyak, bi. <laughs>
Si Wayan. Ikaw si Wayan.
Ayan, okay na.
Sigo na ang mata. Ah, sige. Tama na, tama na.
Kasi tama na. Ay, magbuhat man ka.
Relax. Ayo, tanaw, wala.
One, two, three.
Ah! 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 Ay, nako. Tama na. Ah!
Nasa ko.
Oh!
Si baby.
Ah!
Tawagin mo si nanay.
Bata.
Ay, ayaw i-push.
Hmm.
Mm.
Oh my God, kabako.
Ay, electric fan.
Kalipong
Siring, ay, ano like,
Palihog ko electric fan gang bi. Number one lang gang, basta matabog espiritu ta.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Tama na.
Oh, tama dun oh. Bahala ka na sa kuko mo ah. Sure lang. Ayan, okay na no.
Oo, oo, diretso.
Napa na isa.
Hmm. Sa kabila na punta. Sa kabila na po tayo mga kalugit. Ayan. Relax lang. Dili, wala di ka sakit.
Wala.
Si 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 Wayne.
Ah! Dali, dali na. Ayaw, masuko man ka, oy. Ayaw masuko. Ah. Ayaw lang gud ka suko ka.
Wala ko nasuko, girl. Ikaw ang nasuko sa imo kuko. <laughs>
Ah.
Hmm. Ayaw kapti kamot ko.
Uy, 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 ayaw pang, ayaw pang ano ha, kay...
Nas, murag nasaniban ka ba? Ako si Doc, ano, atong sa sinog itong gapangsan, atong gapang barang nga. May nasanib sa imong kuko ga. Ayan, okay na. So makalugit. Ayan.
Ay, wala na
<laughs>
Good luck.
Kabila na punta.
Good luck sa next natin.
<laughs> Naghuwag siya. Kita na sige kaigang.
Ayan. Okay na?
Ah, okay na.
Okay na. Oh, diba?
Bikas na pod.
Ikas na punta.
Ay, oo, di ba mo na itong ginano niya,
Ay, ay, pabitaw ko na mo
Thank you
ginabidyo.
eh.
so much mga kalugit.
Di ba galit ang isa ko?
Ayan. Sa kabila mga kalugit, grabe ang maga sa kuko niya, no?
My God.
Good luck. Thank you.
Wait lang, be.
Good.
Wait, wait lang, ulit lang, be. Pahinga sa ko, be.
O gani bi itanggal na nato itong mga hindi.
Ah, atik, atik, eh mo, diretsuhon!
Dili ala kay
Okay ra.
wala pa ah.
Hmm.
Di sakit jud na siya. Kuan jud siya.
Di ba?
Wala na, wala na. Wala na, wala na.
Komando na tanggal na.
<laughs> Ay, baka na takas Jollibee karon.
Kaya kape mayo ka. Kape mayo.
Jollibee.
Eh mga kalugit, o tingnan nyo sa mga magpalinis, gaya kamo sa mga manikurista, maghanap tayo sa mga expert. Palipata si Madam di oh.
Sige. Chicken. Alis na natin.
Sige, go. Besh.
Oo, square
Ano?
Relax, chuchuri do beshi na lang.
Oh, nakuha, oy!
Naila naila. Ay, perfect! Madam, lalaki pong anak niyo.
Gagi, dako kayo.
Tanawa ho?
Bangkil, uy.
Bangkil.
Tanawa, tanawa, nagawas na yo kabalaka. Oh. See?
Tidak ko kayo, te.
Kita ka.
Bangkil.
Dako kayo.
Ah, wait, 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 wait.
Ay, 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 ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, kay ginatanggal, ginatanggal.
Ah, ah, tama na, wait, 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 wait. Wait.
Ayaw, kay ginatanggal lang, ginatanggal na. Pero oh, dako kayo, oh.
Ni Madam mga kalugit. Grabe ka baon mga kalugit na maga ang kuko niya. three months na hindi nakapaglinis pero nagpalinis sa mga kalugit sa kapitbahay niya nga taga-saksa, no? Ay mga kalugit, oh, shoutout sa manikurista nga, oh. Char lang. Ganun talaga mga kalugit, hindi perfect ang mga manikurista, no? Sometimes, mamaga talaga, ayan. So tingnan niyo mga kalugit, grabe kayo, oh.
Hindi mo ka, dili.
Madugay pa.
Kasi dugay pa.
Gogo. Relax, darling. Girl, grabe atong pahuway kanina pa nagriban ko dira, nag-ano ko, gitagaan kag ano, tat nag-color na ko dalawa, tatlo nagriban ko.
Color ka dalawa, nagriban.
Tapos wala, hindi ka pa ready. Nabudlayan ako sa buhok ni Madam dito nga puro puti nga. Wala pa.
Wala pa kanina, no?
Relax. Ayaw ilaaha kay mag-cut ko karon.
Ayaw ha kay mag
Ayaw, ayaw i-push me pag pagkat ayaw.
Mm. Tudloan mo pa ko karon ha. Ikaw na lang oh.
Di pa na pwede.
Ready ka na, darling?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Kung gusto mo mag-syagit, syagit, syagit ka para dagan tag views.
Pero masig mabira na ako.
Ayaw, ayaw birahan mo ko.
Para wala nang sakit.
Kaysa lang na agwatahan na ang sakit.
Wait lang, wait lang. Wait lang.
Surgery mo ano.
Mm.
Ah! Ayaw lang.
Para hindi ka kasyagit. Ano man ang anesthesia.
Ayaw lang, please, mama, mama.
Hmm.
<laughs> Mama.
Katig, katiguang.
Kadako na mo mama gyapon ka.
Na imong bana tawaga ho. Katig.
Ayaw hila Adam ha.
Wait lang, wait lang. Ah! Ah!
Jackie, ayaw ha, ayaw sila ha.
Masakitan ka ani ron. Relax lang.
Sakitan ay ayaw lang hila ah.
Ayo lang. Ayo tanaw. Eh, inay-inayon ta lang.
Ayaw lang.
Ano ingon mo? Ayaw i
Ayaw lang.
Nagnana di ay siya. Wala ka man diabetic, no? Ah. Naka-diabetic?
Wala, wala.
Wala. Okay. Wala pa gani.
Ayaw tanawa.
Sige daw tanaw.
Uy,
<laughs> Sagta, sagta.
Agwata.
Sa kuha ah.
Ayaw ito, ayaw ito. Ayaw ito, please.
Ano? Chloe.
Unsa ayaw iduot? Lahi. Lahi man ang ginaingon sa una.
Ah.
Naduot jud.
Ayan oh. Grabe, ayaw pakita. Ayan oh, grabe mga kalugit oh.
Mm.
Oh, dako-dako oh.
Jud.
Tanawa kita ka Jackie.
Ah. Ay! Oo, oo. Tanawa.
Hadlok siya.
Tanawa ko unsa kadako. Oh, wala na, human na. Agi na lang na, agi na lang na.
Ayaw lang. Ah, ayaw sa, wait lang, wait lang, wait lang.
Di ah, punasan na to.
Mohingas ako. Mohingas ako.
<laughs> Yeah, palitan na ang ice cream.
Ah, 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 ayaw na. Ah!
<laughs>
Ah, tama na. Ah!
Kaluoy.
Kasi mga patay, ano patay, maano ka malipong, dili.
Hindi. Eh. Taas wala siyang pain tolerance.
Ay, wait lang. Ayaw na, ayaw na.
Ay, hindi, hindi.
Sakit, sumod, sumod, ang sumod. Okay, sige, sige, sige.
Nalimpyuhan, nalimpyuhan.
Ah!
Ay, premium mo.
Oh, kayo.
Yes po.
Kaya kinalimpyuhan na niya.
Ayaw na ganyan sa Agay! Ah!
Hmm?
Ow!
May mga bilin pa ba, oh?
Nagang putol.
Ah, bantog mo.
Binchi. Luoy.
Ah!
Da.
Ah, oh.
Sige lang, wala bitaw ko naglibor kayo.
Oh, balik lang ko next week.
Yung balik next week.
Oh, ayaw ko sakit. Tama na for now.
Taka lang mga. So, gel, gel, gel.
Ingna si B J kung humanan nila daw.
Ah! Eh, wait lang kayo nag...
Ay, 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 maglabas, maglabas ang mga
Naguli na si Rin, gang.
Opo. Ah. Ah, ah,
Oh, mama.
Ayan.
okay na.
Ay, si mama.
Okay na.
Hmm,
Okay na lang. Agi na lang. Ah!
Awa, rin ako.
Ah!
Mana daw ya?
Taas man.
Ay, tama na! Ano, nagkata ka? Tama na.
<laughs>
Grabe.
Ayaw na,
Ay, ay, ay.
Kailangan dito tanggalon kay ang bang...
ayaw na i-push. Ayaw sa ayaw na i-push.
Ay!
Ay, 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 ay.
Balik abi.
Ayaw na. Ta- wait lang, wait lang. Ayaw na i-push, be. Ay, wait lang.
Anong push? Push buyanting.
Ayaw sa... Ah, ah,
Wala pa daw.
mm, ah.
Naglakaw na sila?
Awa, mo na, oh.
Wait lang. Wait. Ayaw, ayaw na i-push. I-push ba nimo? Ayaw na. Ah!
Gina-check yan ni.
Ah! Uy! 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 Ah, mabirang ako konti.
Ay, hindi raw. Oh, okay na.
Okay, okay na.
Ikat sana akong diri gamay.
Ayaw na.
Diri na tara sa gilid. Diri lang.
Ay!
Para hindi siya masturbo.
Ah! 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 Ah!
<laughs> Isang, isang, unahin mo naman kang laki. Grabe ka, kana pong, kana pong sexy nga ungol po, doy.
Ah, tama na. Tama na na. Ayaw, tama na.
Ah, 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 ana ba?
Tama na.
Ungol lalaki mo kay.
Ah!
No.
Grabe mo.
<laughs>
Okay, no? Wala man ni katunga sa kuha.
Wala na, be. Tama na, tama na, tama.
Ay, wala.
Wala, wala na lagi. Promise, wala na, wala na, wala na.
Ayaw bang ilabot? Eh, gina-check ba?
Oh.
So mga kalogi, tapos na jud. Finally. Oh, wala na.
Oh, wala na, wala na, wala na.
Diri lang ang sakit, oh.
Oh, wala na. Agi na lang. Sakit na.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pin the notification bell para.